Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanter, no? Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik, no? So ngayon, uh, ito ang pinakauna ko po na makasama dito, no?
Station. Tayo ng mga pulahan mga
Sa ano, sa nasasabi niya, no, ni Mang Kiting at saka ni Tatsuki ng mga pulahan na grupo, no.
Monkey Team, baka sakali po kami dito ng
So ito yung pinakauna natin na sabak nito, no.
Papa at
So yun, uh, sana magtagumpay tayo, no, sa hangarin natin, no?
may mga na naman na may
Uh, sana maka ano, maging ligtas kami lahat, no, at makakauwi sa bawat isa namin na pamilya.
ano, nadala po tayo ng dito, no, na tawag
So yun,
Ah, hello po no, mga idol, magandang hapon po sa lahat.
doon. Ah,
pasensya na po talaga, no, itong mukha natin talaga, no,
So, ngayon mga idol ay uh, binalikan po, balikan po natin itong area na to
hindi ko namalayan marami na pala yung na
dinumihan pa.
kung saan po natin nasagupa yung
So yun,
yung po nung pala.
uh, mga pulahan mga idol.
Yan.
So, ano mga idol ay sana po ay
uh, ang hangak dito, no, sobrang layo kasi itong area na to, no. So bago tayo magsisimula, no, ano pala, maraming
Pansigan ng mga
ano mga idol,
maraming salamat po talaga, no, sa lahat ng itinatik sa atin dyan na uh,
idol, kasama ko si Tatsuki uh,
Shout out po
patuloy pa rin sumusuporta
Ate Teacher
Inday
sa channel ko, no.
sa uh, Ghost Hunter eighteen po
Uh, maraming thank you po
Ida, shout out.
mga idol.
talaga sa inyong lahat, no, lalong lalo po talaga sa nagsishare ng video ko,
So bago tayo magsimula mga idol, shout muna tayo
Liaga,
nagpa-play lang ng mga muse, uh, playlist ko.
kay Ma'am Medyo Labong, Ma'am Lina Picasso,
So yun, uh, thank you po talaga sa inyong lahat, no.
Ma'am Karen Lazaron, Ma'am Miranda Ganida, Ma'am Nita Sano
Rebecca, Mortida, Jaime, shout out.
Ano din, uh, shout out, no?
Picture, shout out po mga
Shout out tayo, shout out po sa ano
uh,
Daga din, shout out.
kay Ma'am Nis, no, uh, Liz Queen, uh, Ma'am Nisi, no, uh, Bro Henry Tabo, no, Mar, ano din sa kay Ma'am Hilin Sipat, Ma'am Judy Villa Carlos, Ma'am Maylin Sulas, no.
Ma'am Nora Tabang, Ma'am Yasmin, shout out, Ma'am Marlene Ma'am uh, Bonifacio, shout out Ma'am uh, si
Tagana, shout out. Uh, Nen Abalos, yun, shout out.
<clears throat> Si ano din, si
ganun din, shout out po kay Ate Kiss, shout out
Regina Santiago, shout out.
eh, ano ba to?
po kay uh,
Boro,
Si ano, Ma'am Sairao, no.
Rosalie Matuli, Ma'am Ate shout out po, salamat po sa sana po uh, bago po sa sa bago kong upload
Sa ano, sino pa yung hindi ko nabanggit, no? Marilo Maria, shoutout po, no, si Renato Marshall, no. Yan, Ma'am Hainani, no, Minda Badriaga, no, uh, Mama Tudora Bandrin Silar, shoutout din. Uh, Amy Vicente, no, uh, Vicente Clemencia.
uh, hindi ko na so sa lahat po ng mga bagong subscriber ko,
At saka sa ano din, no, sa Ninit
Ah, basta
Uh, sa mga silent viewers ko,
Galvis, no? Ma'am Ninit Galvis, Monica
Barlo, yun, shout out,
uh, mga viewers ko, maraming salamat po
Rimosura, no?
vlog, yan, shout out,
Uh, sa lahat ng ano dyan, sa lahat ng members natin dyan, no?
talaga sa inyo. So, maraming maraming salamat po.
Si Aisha Lima,
Maria, yan, shout out,
Ito lang po talaga
ah, uh,
Francisco, shout out, uh, Manila Pigas,
ang masasabi ko sa inyo. Yung uh, uh,
basta marami, marami na tayo. Ma'am ano, Bibi Pulido, Hans Minigno, Maki Hinata,
sa shout out, uh, Ma'am Dacia Guyam,
po sa inyo.
uh, Arlene Bagapuro, no?
So yan mga kadol, ay uh,
Ma'am
Yun, si si Ruben Sapanta, uh, Marilo Malia,
Ma'am
sana mga kadol, uh,
Marjola Labo, no?
uh, Ma'am uh,
Si ano din,
ngayong araw na ito mga kadol
Rena Ocon Rena,
<clears throat> Isa Bix Magtulis, no?
ay masamahan niyo.
Uh, Isa Maria Laino, yun.
kay Ma'am Janet Valencia,
So yan mga kadol, uh,
Ah, uh,
Pansin Punyada,
mga
uh, Ginar Santos, no? Dimple Granada, yan. Christy Bakiran.
ah, Ma'am ito,
Ah, uh, sino pa ngayon shout out natin sa ano, sa kabilang G C natin, no?
pasensya niyo na po kasi
Si Christian Genoa, no?
shout out sa kaya ang uh, phone.
Marian Castillan, yan. <clears throat> Ah, uh,
Yun, ah, sa susunod na mga stream natin, yung mga shout out natin, ah, hindi na
si Bibi Pulido, no? Yan. Ato din si Ma'am Kaduba, no? Si Ma'am Claire, Ma'am It's Me.
na
Yan, si Cynthia, Cynthia Yakap, no? Cynthia Yakap, shout, shout out din.
so yun ha, hindi natin
Ah, uh, sa lahat ng ano natin dyan, no? Uh, Ma'am Ning Wakin, Ma'am Ning Resi, no?
hapon ng hiwaga.
Uh, Ate Maria Haya, Ate Ate Rebecca Yang, no? Ah, uh, <clears throat> yun. Sino pa nga yun, no? Ano din, sa yung ano natin dati natin, dati talaga natin kapamilya din, no? Si Runa Estrellianis, no? Ma'am Jeannie Manigdig, Ma'am uh, Patalin Maisan Twinda Carabantes, Precious Nicotis, no? Ma'am Chloe, no? At saka si Ma'am Lani. Yan, shout out din. At saka si Kay Mundihar, no? Yan, maraming maraming thank you po talaga sa lahat, no? Ah, uh, Miss Pretty Woman, no? Miss Pretty Woman, Miss Tatsuki.
Yun, shout out kay Miss Pretty Woman.
Ah, uh, at saka si ano din, si Oh My Pretty pala yun, at saka si Oh My Precious, no? Uh, sino pa nga yun? So ano lang siguro sa lahat ng solid itinatics natin dyan, no? Yan, maraming maraming thank you po talaga sa inyong lahat, no? So ngayong tanghali na to, samahan niyo po kaming tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Bro, malayo pa ba, bro?
Tuloy tayo mga kadol.
Ha?
So sana mga kadol, uh, kasama ko kayo uh, sa video na ito hanggang dulo mga kadol. Maraming salamat po talaga sa inyo. Tara.
Layo pa bro. Pero dito, banda doon, banda sa unahan bro.
Ha?
Dati, dyan, dyan namin nakita yung mga ano, yung nagkatawanan, nagkatawanan sila bro.
Grabe, napakadelikado dito, no? Ha?
Sundan namin.
Nagtatawanan?
Oo. Kasi doon sa ano, sa bahay bro, bro wala doon na. Wala doon. Kaya dito tayo ngayon.
So yun mga kantero, para bang katulogin na po tayo. <clears throat>
Ito mga kadol, itong mga mukha namin, ano, uh, didrawingin na naman namin yung mukha namin.
Sana pala si Ma'am Grace Vicente, no? Ah, Rosemary Reyes, at si Ma'am Ann Muri, no?
Anong, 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 anong drawing dyan bro?
Kamaratanyo, at saka si Ma'am Connie Pasio, no?
Tingnan, tingnan mo kung anong drawing yan.
Shout out din.
Grabe, pati lipstick bro.
<laughs>
<laughs> Para kang si ano bro. Para kang yung si Dracula ba?
Ma'am Gina Alicante, no? Ah, Ma'am Alice Subrada, no?
Dracula.
Shout out.
Ito na, ah, uh, mga seven
Yan, kung hindi pa nakasubscribe sa channel natin, sana po sumubscribe po yung channel natin. No?
Yun nga, sa mga ano natin dyan, no?
Kasi
Uh, maraming thank you po talaga sa yung palagi nag-comment, no, sa bawat ating upload na video.
tayo dito tayo
Yung mga silent, uh, silent viewers natin, no. So yun, uh, sa hindi pa naka-subscribe dyan sa channel ko, no, uh, please subscribe po, no, and watch my video, no?
yung sa babayan dalawa. Share niyo po yung video niyo.
Uh, share nyo rin po, no, sa ano, i-share nyo dyan sa ano, sa mga ka, ano yan,
Ano na ako ngayon?
Pangit ng bro.
bro.
Ma mawa kayo sa akin.
Ang ganda ng <coughs> ano mo bro, ano, ano kunting tulong,
Kunting tulong lang po.
Kunting tulog. Parang nalilimos.
Ha?
ano ko na ba?
Yung views natin ngayon, viral eh.
Eh, yun ang mga kantero, para bang kinakansyawan ako dito, no? seventy-four yung subscribers natin, pero yung ano, yung views ko ngayon one K one D. So yun, nagkatotoo na yung sinabi ko noon bago ko umamin bro, na kahit one K lang po yung views ko, masaya na ako.
Oh.
So masaya talaga tayo kasi nangyari.
Saya, masaya ka bro. Ha?
Masaya, pero yung ano ba, kapag mag-upload ako, alam niyo ba, para na rin akong maiyak sa bahay.
Parang, parang, eh, parang hindi siya makatulog.
Ah, umi umiiyak siya sa saya. <laughs>
Hindi kasi ano ko ba, ah, uh, syempre nagulat din tayo, pero okay lang po yun kasi ganun talaga yung buhay, no? Na ano din, uh, minsan ay tataas, so nata, na ano na tayo dyan, naka ano na tayo.
Ano yan bro? Gulong ng buhay.
Oo, kaya ngayon, siyempre babagsak tayo, wala na yung problema.
Gulong ng palad.
At least, no, ah, uh, na, napa, naipakita natin kung ano talaga tayo. At saka yun, na uh, minamahal din natin yung mga viewers natin, no? Lalong lalo na po talaga yung maganda.
Yun. Yun yung ang saya ko ito. Maganda na yung mga
Kaya,
<clears throat> Eh, yan, marami na naman. Huwag na, biro lang yan. Huwag yun namang iano yan. Bro, saan dito bro? Parang nagka-crossing na ito bro ah.
Kaya nga, ito mo, dito tayo mabubaybayin natin tong ilog.
Ah, dito tayo sa ilog. Sige, sige. Huwag niyo akong ano ha, huwag niyo akong pabayaan ha.
Ilog ba ito bro?
Ha?
Ilog ba ito? Parang sapa lang ito. Ha? Lugot, lugot.
Lugot. Aywan ko lang, ano sa Tagalog yun? Ha? Ano ka? Ayan, yan. Ano, ano sinabi mo? Ha? Ano? Wow. Uy. Ako saan na diya? Ano saan na? Mga taga-siyuta bro. Ha?
hindi, hindi yan.
Ha?
Hindi na alam, hindi, hindi, hindi ari dito.
Ha?
Hindi pulahan yan.
Bata pa yan ah.
Sundan natin bro.
Parang nakamalay.
Kasi area to mga pulahan. Baka isang membro naman yan. Bagong recruit naman lang yan.
Ha?
Ano?
Ha?
Bagong recruit ba ito?
Baga bagong recruit yan.
Baka inutusan yan.
Kaya nga.
Kasi hindi natin nakuha, hindi nakuha yung pinuno, hindi natin nakuha.
Kasi yung pinuno bro, grabe yung mga recruit bro.
So yun, so yun mga kanter.
Ibang lakas po talaga.
Sobrang lakas. Kunting orasyon lang nun.
Ito na po.
Ano na?
Sabi ni Tatsuki at saka yung Mangkiting, bagong recruit daw ito.
Ah, ma ano ta, ano talaga na matik na ba ma, maging
Kasi sila po yung naka,
Magaya,
membro agad nila.
nakasulito talaga dito. Ira daw po ito ng mga pulahan.
maging na ano na, naluloy.
Parang may hip hypnotismo ba?
Hmm.
Ano bro?
Parang nahipnotice yung pinuno ba? Mang, mabilis makarekrut ng mga baguhan.
Di, ganun talaga yung ano nila bro. Hypnotismo talaga. Para ba, ano ba, para bang madali lang maiilag yung tao. Pero bro, nagsipanlingi bro. <clears throat> Itong kamera ko matutungkod pa.
Kaya mga idol, sundan po natin kita sa natin. Yung taong sila. Pero hindi namin alam kung bago po.
Isa lang. Baka marami pa yan. Magiting, dapa ka, magiting.
Bro, marami nga bro. Bro, marami ang pumipilit.
Ano marami? Marami pong pilit.
Parang lang wala siyang kamalay-malay bro.
Iwan ko lang bro.
Ha?
Kung nakamalay yan na may sumusunod.
Ha?
Baka nagpatik-atik lang yan.
Delikado tayo dito bro. Baka mabitag tayo dito.
Sundan na natin bro.
Ha? Sige, sige, sige.
Sundan na natin.
Sundan natin to. Ito na yung hinahanap natin eh. Kaya sundan. Pero magpapahuli lang talaga ako. So yun mga kantil. Para bang inutusan ito ah. Parang inutusan ito ah.
Meron siya.
Parang may hinahanap ito. Hindi kaya siya yung ginagawang utusan dito kasi baka bagong recruit daw. Ano? Sabi ni Tatsuki, para hindi nila pamilyar itong ano nito. Sino para bang? So yun mga kantil. Yun na. Yun ang sundan natin ngayon. Parang wala rin siyang kamalay-malay na kami po ay nakasunod sa kanyang likuran. Ha? Ay, baka. Oh, baka makita pa tayo dito.
Wala mga kanter. Bigla na lang nawala, no? Sundan lang natin ito. Bro, napa na bro. Saan na? Saan na? Ha?
Ha? Susundan natin to. Sundan natin palagi.
Sundan tayo.
Baka.
Bro, baka papunta yan sa kuta nila bro. Yung nahulihan sa atin ba?
Kasi parang sa kanila to eh.
Ha?
Yung ilan to kasi meron na nagano sa ano nila. Yung damo.
So yun mga kanter.
May dalang itak bro.
Ha?
May dalang ka na.
May dalang itak.
Hindi kaya nangunguha na yung ano? Yung bang laman ng karlang, ano yun?
Yung ano, Carla.
Yung ubi.
Ha? Yung, yung ubi.
Ubi.
Baka kakainin nila mga kanter ba? Baka siya yung ano kasi. May dala siyang itak.
Di baka nag-ano yan bro, nag-roving yan ba?
Ha? Baka nagmasid, no?
Baka nag-roving yan, namasid ba ako? Yung baga gabay nila bro, yung uwak.
Bumabalik naman yung wak.
Ha?
Yung uwak yung gabay nila.
Ano yun?
Wak.
Palagi talaga yun dito?
Palagi nandito bro.
Palagi yan dito bro.
Ha?
Palagi yan dito.
Delikado yun. Baka bro, baka napansin na tayo bro.
Kaya nga,
Nagpa-cute-cute tayo dito, pero ano pala, alam na pala nila bro. Nandito tayo. Saan tayo ngayon?
Dito ta. Dito tayo sa area ng pulahan.
Sundan, sundan natin. Ha?
sundan natin.
Hindi natin to.
Yun, yun mga kanter.
Baka yan bro, nandito na sila nag-roving bro.
Sana sana walang mangyari sa atin ngayon. Sana
Baka nag-ano sa
Baka nag
makauwi tayo.
area ba? Baka may masaad na tao ba?
Makalabas tayo sa area nito na
No?
Hmm.
Baka may masaad na tao yun, bibiktimahin nila.
naligtas talaga. Ha?
Baka may masaad na tao dito ba?
Yun talaga, hindi natin papayagan bro. Hindi tayo papayag bro kapag ano, uh, meron silang bagong ma-recruit or mabihag.
Kaya nga.
So yun.
So ano tayo?
Ha?
Banti tayo.
Ano ta? Subay tayo o dirita? Dito tayo mga kanter. Ha? Ha? Na, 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 na? Na? Ha, man?
Balik tayo.
Ha?
Baka makakita sa atin dyan. Dito tayo.
Ha? Ah, dito daw kami dadaan. So yun. Kasi hindi natin pamilyar. Uy. Yan pala. Yan pala mga kanter.
Dito tayo baka
Kasi napakadelikado.
Bro.
Narinig ang buhay sa uwak.
Ha?
Kapag may uwak.
Ano bro? Bro, bro, parang ba sumusunod sa isa bro?
Sumusunod yung uwak.
Yung ano ba, yung ibon na uwak. Sumusunod sa nakapulaw.
Hindi talaga bro, pag may uwak.
Ang delikado ito bro, kapag nakikita na pa talaga, talaga tayo bro.
Kaya mag-ingat tayo.
Ha? So yan mga kanter.
Mag-ingat tayo.
Balikan natin, natin, natin. Kung nandyan pa ba? Ha? Ano ba to? Ha? Sunod pa rin tayo. Nandun, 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 nandun pa, nandun. Tro, tro. O, sama na. Baka yun, may nakapula ako na sagap. Doon, sa bandang unahan. O baka ano lang yan. Yun. Ingat bro ha. Yun na naman si Mang Kiting. Yan, sige. Tura, tura, tura. Yan mga kanter. Nandun yung nakapula. Yan o. Yan. Huminto din o. Huminto din siya. Wow. Ha? Ha? Sige, sige, sige.
Zero, tapag.
So yan. Ah. Hoy. Ha? Hala. Bumalik, bumalik. Ah. Yun. Eh, ano ko. Itong kamera ito. Ah. Ano ba ito? Nagtuya-tuya ito. Ha? Sige, sige, sige. Sige, sige.
Grabe bro, sobrang lakas na bro.
Bro. Nakita mo si Itin bro?
Hindi bro.
Sumuka ng dugo bro.
Sumuka ng dugo.
Oh, si Itin sumuka ng dugo.
Alam mo bro, parang na yung kamay ko.
Ha? Ako rin yung yung ano ko, yung
Ah. Oh, tingnan mo. Bira, bira bro. Ara, ari, ari, ari. Ah. Isa, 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 isa.
sige, bantay, bantay. Sa, sa, sa. Sa, sa akong kamera ni.
Ay, tuyo ka ba? Kita eh.
Sige.
Ay, bro, ari sa gabi. Isa, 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 isa. Ilo, ilo, talaga ano. Kiri, kiri. Bira, bira, bira lago.
Ah.
Kita eh.
Ay, tamaan ang orasyon yan bro.
Tamaan bro.
Baka pamparalyze yung tinira sa atin bro. Tamaan ka ng pamparalyze. Grabe bro.
Kaya, si August ang bro.
Ang lakas. Asan yung, ano, yung kamera ng itin nandito?
Ako nga. Grabe, pinilayan tayo dito.
So yun guys, no? Ah, hindi po namin naabutan. Bigla nawala, no? Bro, anong gagawin natin ito, bro?
Grabe, sobrang lakas bro.
Ha?
Siyempre, patuloy tayo bro. Hanapin natin si Ghost Hunter eighteen. At saka, ano bro, pahinga muna ako kasi.
Grabe.
Kasi yung kamay ko ay ano, parang napilayan tayo.
Ak akala ko bro, ano? Akala ko, you know, akala ko tayo yung, ano, mga, hindi mo nakita sa likod bro?
Ah! Matag matagumpay, hindi ko nakita yan bro.
Akala ko wala talagang tao po sila isa bro.
Yan talaga bro, yan.
Parang nakatagulilong sila bro ah.
Yun ang nasahan ko bro.
Bro, parang nakatagulilong sila.
Siyempre naman. Tagulilong talaga, hindi kay para.
Pain lang pala yung isa bro. Pain lang pala yun bro. Naka, naka, maka, nakamalay na yun bro ah.
Sobrang matalino.
Kasi yung, ganyan na bro, yung gabay na bro, yung uwak bro.
Yung nga eh.
Grabe yung tinig sa uwak, parang nag-info sa kanila ba. Pa, kung ano yung nakikita ng uwak bro, parang nakikita rin tayo ba.
Yun. Oh, parang tayo, parang yun ang drone nila bro.
Parang nakita din nila.
Yung drone nila bro. Oh, grabe talaga. At saka naman namanhid yung kamay ko. Pag ano, grabe mga kaidol.
Grabe bro. Ibang klase yung mga kakayahan nila bro.
Oh.
Ang lakas nila mga orasyon bro.
Ah, oh, parang nanawit talaga yung kamay. Ah.
Yung parang ano lang ba, lah, kumuto. Yung pantay lang bitaw yung ano bro. Parang, lah, kumuto talaga bro.
Oh, ah. Ay.
Parang ano ba, yung yung mga karunungan natin ba, parang parehas lang tayo ba? Kasi tumatalab sa atin eh.
Ano,
Kahit ano yung depensa natin, anong bakod natin, ano, ah, tumatalab pa rin. Siguro bro, si Itim bro, hindi talaga yung nagbakod bro.
ah, yun talaga.
Kasi kumpiyansa siya ba?
Kasi yun talaga si Itin.
Oh.
Yung ano talaga siya ba? Yung parang wala.
Kasi nakita ko si Itim eh, ano, ah, lumuwa ng dugo ba?
Oh. Parang kasi po ay ano, hindi niya alam kung ano talaga kasi hindi nagtanong sa atin.
Sumugpa. Ay, ngayon pala si Itim nakasama, no?
Oo. Ngayon, ngayon kasama sa atin kung ano kasi hindi biro yung pulahan yung maano rin kung makontra.
Kawawa yung si Itim bro. Nakita mo, parang hinimatay si Itim, no?
May matay si Itin.
Kaya binuhat siya eh. Pero pagdating ko doon sa unahan bro, nawala eh.
Ah, tagi, nag, ano yun, nagtagulilong yun.
Tara, tara. Punta natin.
Dapat tayo tayo bro. Kasi baka ano sa Itin yan.
Ah.
Laka. Yun, yun ang sinasabi mo bro.
Ha?
Yun pala oh, nanguha yung dugo ni Itin oh.
Ayun oh. Ayun, sumugpa ng dugo si Itim, no?
Yun, sumpa si Santa Rita ng dugo mga kaibigan.
Yun oh.
Wala, ang daming dugo dito bro.
Hindi kasi niya ano?
Hala. Oh my goodness to.
Asan bro?
Ayan bro, ang dami.
Ah, yun, kay Itin yan bro.
Bilisan na tayo, baka ano yung nangyari kay Itin.
Sumugpa talaga si. Tara, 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 tara. Oh.
Nasakit yung kamay ko.
So yun guys, no? Ah, puntahan po namin.
So yun mga kadol.
I-off cam ko muna yung camera na ito.
Pato, ano, uh, i-off mo muna kami yung video ito, pero patuloy kami mag magpahinga muna ako dahil masakit po yung kamay ko.
Mag-off cam muna kami. Patuloy po kami. Hahanapin po namin si Itin, no? So yun, ingat po kayong lahat. God bless po.
So yan.
Ghost Hunter eighteen.